Yung bot
Mm. Hi!
Ay, ako po si Angel Castillo. Ano?
Nandito po tayo ngayon sa bukid nila Janjan. Bukid namin pala. Ang ganda-ganda ng mga tanawin. Tingnan nyo. Dito rin maganda ang tanawin.
Sige, sige, te.
<laughs> Doon, makikita natin ang napaka taas sa mga puno, kagaya ng coconut tree.
Puno.
Ito ay mga saging.
Ito naman si Yoyo.
Nandito naman si Junpyo at Jiho.
Ah!
<laughs> Ito si Jandy.
<laughs>
Yan. Si Junpyo at si Jiho. Doon tayo sa...
Uy, ang tako!
Kikita nyo yan? Yan si Jandy. Ah! Ayaw mo! Una. Mag-uuna tayo. Uy. Ewan. Jun, Jandy? Jandy?
Oo.
Uh, ah, <laughs> feeling. Ano na dyan, ah? Uh, <laughs> dito naman tayo sa, ito ay isang saging na kung saan, ah, si Kuya Kim. Makikita nyo ang saging na kung saan tinanom ni Ilio. <laughs> Bababa na tayo sa bukid ni Agring at ni Jesus.
What?
Yeah!
<laughs> Iyan din ako.
<laughs> At nakautot si Jandy. Napakahirap.
Sabi. Sige, te, sabi, te. Ah, ako po si Angelis Basilio. Ito po aming bukid na pinakapangit sa lahat.
Bababa na tayo sa bundok.
At doon naman tayo nagbabalita. Sige po. Marami pong bahay sa bukid at walang ano-ano man. Salamat po sa inyo at
Bumaba na si Jandy.
bilisan mo, Jandy!
Go, Jandy!
Go, Jandy! Jandy! Tumakbo si Jandy! Kasi merong ahas.
Oh.
Jandy! Jandy! Jandy!
Ay.
Kabata kaya ko ko.
Ma! <laughs> Diyan ba? Dito na lang ako bababa. <clears throat> Nana sila kuya, ano? Nandito na tayo sa hacienda. Nandito na tayo sa hacienda ng mga Pakaldo. Na kung saan makikita natin. <laughs> It's your show, your time, it's showtime! Go! Aray. Nandito na tayo sa hacienda ni Mac Mac. Ah.
Diri ko, diri ako asinda.
Ito si Maki, ang walang kamuwang-muwang sa mundo. <laughs> Ito naman si Jiram. Nagpa-feeling. Feeler, masyado. Ang baho-baho naman ng paa.
<laughs>
Yan si
Diri.
Jerry. Tom and Jerry.
Ako na pwede tripan.
Siya ang matipunong machete.
Ay ko.
Machete. Ito naman si Angkay. <laughs> Ito si Elio.
Hmm?
Ang ang <laughs>
Ang bidang kontrabida. <laughs> Record na.
Oh, record mo na. Record na.
Bye. Oh.
Na, record.
<laughs>
Sumiyaw.
Hello po. Diyan dito po ako si Angelina naka-yellow. <laughs>
Ibutan ni sa YouTube dyan, ha?
Sa mga durian, hello sa mga kawanangan.
Ito naman.
Si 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 sa
Oh, wala na. Santina. Tubagon na ka karon. Hala, manghag daw kita.
Magsakay na ka.
Kay Lolo ne?
Magsakay na tayo ng kalabaw.
Ito ang kabuhayan namin.
Ako ng kalabaw. Dali, sakay na.
Uh! Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon.
Pagdali, nag-video te. Si Ikay, dali, si Ikay. Tungana, ni mo kuya.
Ha? Ano man? Bakit?
Walang bakit-bakit.
Why?
Walang why why why.
<laughs> Why, why love?
<laughs>
I-video na lang kasi. Sumunod ka sa akin tatak panahon. Sumakay na tayo.
At dyan nagtatapos ang pelikulang, hindi naman pelikula.
Salamat sa inyo.
I-video na, te.
Nag-ubos na
Napaka... Eh, may sumingit.
Ay sa kay para kay modaghan ang view.
Hello po.
Si John.
Hello po. Ito pong unlan nakin.